So yun, what's up sa inyo mga kapiga? Kamusta sa Jacob Ivo T V channel mga kapiga? So matagal-tagal din tayo walang upload mga kapiga, no? At ilang siglo na rin yung nagdaan bago tayo ulit mag-upload. Ngayon lang ulit tayo makakapag-upload kasi ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng uh, microphone. Kasi yung microphone ko dati eh nasira. So i-review ko lang tong microphone na to mga kapiga. Kasi natutuwa lang ako sa Uh, quality ng microphone na to. Kahit na napakamura niya lang, napakaganda ng quality niya, ano, mga kapiga. So hindi makatarungan yung quality niya para sa presyong one hundred eighty-one pesos mga kapiga. Oh, konting review lang dito mga kapiga. Bibigyan ko lang kayo ng konting tips about dito sa three point five mini microphone o lapel kung tawagin mga kapiga. Nabili ko nga pala to sa Shopee, in order ko sa, sa Shopee mga kapiga. So ayun, ang ganda naman ng quality niya para sa napaka na, para, para sa murang halaga.
Sting yawa.
Natutuwa lang ako sa kanya mga kapiga. So nakakatuwa rin yung seller, no, kasi napakaganda rin ng kanyang packaging nang dumating siya sa akin. Tapos safe na safe yung item, at yung pinaka jack niya eh may nakabalot din. Nakabalot ng parang plastic na bilog doon sa pinaka jack niya para hindi ma-damage, kasi importante rin na hindi rin nadadamage yung jack nitong microphone na to. So kung ano yung nakikita nyo ngayon mga kapiga, na kung ano yung naririnig nyo ngayon, yan ho yung microphone na ikinabit ko dito sa aking uh, helmet papunta sa aking cellphone. Wait lang, medyo traffic. Uy. So yan, gala lang tayo ng bahagya mga kapiga para ma-flex lang natin tong microphone. Mini microphone, three point five mini microphone o lapel mga kapiga. Punta lang kayo sa description, nandyan yung link sa baba. Pindutin nyo lang yan at diretso na kayo dun sa mismong shop na pinunta, na pinag-orderan ko sa Shopee. So maganda yung quality ng microphone mga kapiga. So hindi ko naman siya i-recommend kung gusto niyo lang ha. At ang gamit ko nga palang cellphone, teka lang, medyo maalog. Oy. Op. Ang gamit ko nga palang cellphone mga kapiga is itong Vivo S one. Vivo S one mga kapiga.
Tapos itong microphone, nilagay ko lang siya sa helmet. Binalot ko lang siya na parang, ng parang, ah, paper tape, parang paper tape. Binalot ko lang siya ng paper tape mga kapiga. Tapos binutasan ko yung gilid ng parang foam ng helmet ko at doon ko siya isiniksik. Para nang sa ganun eh medyo mabawas-bawasan yung wind noise. At titignan natin mamaya yung resulta nito at malamang sana okay ito para mai upload ko na. At kapag na-upload ko na to, eh malamang eh goods tayo sa quality niya mga kapiga. Gusto ko lang ah, sabihin sa inyo, no, mga kapiga, na hindi natin kailangan ng mamahaling microphone para sa mga nagsisimulang mag-vlog dyan na gustong mag-motovlog o kahit anong content. Hindi natin kailangan ng mga mamahaling camera or microphone. Ano mga nag-, pag nagsisimula ka pa lang, eh okay na siguro yung kahit cellphone lang. Gawan mo na lang ng paraan. So yung sa akin, cellphone lang. Nilagay ko siya dito sa helmet ko. At ayan, okay naman. Kahit na medyo maalog. Kasi syempre, cellphone yan. Buti kung iPhone yan. Ano, at ang importante dyan eh yung audio. Yung boses natin eh naiintindihan, naririnig. Para kahit na hindi ganun ka-quality yung video mo, hindi ganun, I mean yung video quality, kahit na hindi siya ganun ka quality, basta yung boses mo eh naiintindihan. Naiintindihan yung pinaka, ah, yung pinaka mensahe mo sa video.
Nice.
So yan oh, nakakatuwa lang mga kapiga. Talagang, ah, na-amaze lang ako sa quality ng microphone na to. Kahit na napakamura niya lang, eh napakaganda ng kanyang audio, napakaganda ng kanyang, ah, quality. Tsaka mukha siyang matibay, maayos yung pagkakabalot, maganda yung pagkakabalot ng seller natin. So I recommend mga kapigano na pumunta kayo dun sa shop nitong sa Shopee at umorder na rin kayo. Hindi ho ako sponsor nito at never ho tayong magiging sponsor nito.
Okay.
Sino po ba tayo para sponsoran nito? Pero napakaganda mga kapiga, ang mura-mura lang, one hundred eighty-one pesos. So in-order ko to noong twelve twelve, tapos dumating lang siya nung nakaraang linggo lang. <clears throat> At ito na yung ginagamit ko ngayon. At ang kapal ng wire niya kung ikukumpara ko sa mga dating microphone na nabili ko na mas mura din, ganito, halos ganito din.
Pero mas makapal yung uh, wire niya kung ikukumpara sa ibang microphone na nabili ko. At mukhang matibay at mabigat. Mukha talaga siyang mamahalin actually mga kapiga kapag uh, nakita mo siya sa personal. Mukha siyang mamahalin eh. Pwede mo siyang ilagay sa damit kung naglalakad ka kasi meron tong ipitan. Ang sa akin, tinanggal ko lang yung ipitan niya mga kapiga kasi uh, nilagay ko nga siya sa helmet, masakit siya sa muka. Kapag uh, bumubukol siya eh, masakit sa muka. Eh, ang laki ng mukha ko eh. <laughs> Sana na meron ako naibigay na konting tips sa inyo mga kapiga, no, na kahit papaano eh meron nakakuha kayo ng idea about dito sa microphone. So yun lang, no, cellphone at mumurahing microphone na nabili natin sa Shopee at inilagay natin sa helmet natin. O, meron na tayong pang motovlog, meron na tayong pang uh, gala-gala. Meron tayong pang adventures na makukuha na natin ng video. Tsaka ka siguro mag-upgrade kapag uh, alam mong may patutunguhan yung ginagawa mo. Pero tuloy-tuloy lang. Hindi naman sa hindi naman lahat ng nag-uumpisa eh lumalago agad. Kailangan eh may konting tiyaga rin tayo. Kaya itong sa akin, ikot tayo mga kapiga, ikot. Wait lang. Yan. Eh, umikot-ikot lang tayo para lang mai-review natin tong microphone. At nang sa ganun eh meron din tayong mai-upload kapag medyo maganda. Pero sana maganda mga kapiga, no? At para eh, mai-upload natin to. Sana hindi rin ganun kalakas yung wind noise niya. Sniper one fifty! Kahit anong cellphone nyo siguro mga kapiga na pwede, kung anong meron kayong cellphone, pwede nang gamitin yan. Order na kayo sa Shopee. Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng quality niya talaga. Natutuwa ako sa kanya. Hindi siya katulad ng mga nauna kong nabili. Nakakailang try na ako, tatlong, pangatlong try ko na yata ito mga kapiga ng microphone. At ito yung medyo nagustuhan ko dito sa shop na to. Ayan yung link sa baba. Paulit-ulit ko sasabihin sa inyo na uh, ayan yung link. So marami silang mga ano, marami silang mga tinitindang mga microphone at kung ano-ano pa diyan. At uh, scroll scroll lang kayo kung ano yung matipuhan nyo. Eh, tingin ko magaganda naman lahat ng mga tinitinda niya. Kasi magaganda rin yung mga feedback. May ilan-ilan siguro na ano, depende na siguro yan sa mga delivery. Mga nagkakaroon ng damage. Kaya pagdating sa customer eh hindi nila nagugustuhan.
Ang lakas ng hangin. So sana hindi ganun ka lakas yung wind noise niya.
Hindi totoo yan.
Sobrang lakas ng hangin mga kapiga. Ang lakas talaga.
Bola lang yan.
Eh, nari-, naririnig ko. Pero sana hindi siya nasasagap ng microphone. Kasi binalot ko nga siya ng ano, ng pa-, parang paper tape. Binalot ko yung pinaka microphone niya. Um, siguro mga apat na ikot. Tsaka ko siya nilagay sa helmet. Ayun nga, ito yung pinaka quality niya. Siguro may wind noise man, pero sana naririnig pa rin yung boses natin. Boses pa rin natin yung nangingibabaw. Yun yung pinaka-importante doon.
Ang galing! Ang galing!
Yung boses natin, para kung may gala-gala tayo, may mga pupuntahan tayo, eh, kahit wala tayong GoPro or S J Cam or D J Osmo o ano man yung mga GoPro GoPro na yan, eh cellphone lang, no? Vivo lang malakas. Vivo lang eh pang motovlog. Ay, wait lang. Huwag mo pala muna kalimutan mag-subscribe kung naligaw ka dito sa channel ko. Subscribe ka ha. Kung nakatulong sa itong video na to, kung uh, nabigyan kita ng konting tips and information about sa microphone, eh, subscribe ka na. Huwag ka nang mahiya. Ah, mga one seconds lang ata yan. Pag nakasubscribe ka, pwede ka nang umalis dito. Balik ka na lang ulit kapag mayroon akong video na ano, or meron kang gustong matutunan dito na kahit na medyo eh, low quality lang ang ating video. Pero uh, tuloy-tuloy lang tayo sa pag-upload. Tuloy-tuloy lang tayo sa, lalo na ngayong parating twenty twenty-one. Sana matapos na ang lahat. Ay, ang ganda ng daan dito. Dito tayo daan mga kapiga, para wala masyadong sasakyan. Ah, akala ko titikitan tayo eh. Akala ko hihingian tayo ng ticket, sampung piso rin yun. Pero hindi tayo inano, binigyan. Pero kung siningil tayo, syempre magbibigay tayo. Naka-on yung camera eh.
No.
Eh hindi tayo siningil, hindi tayo nibigyan ng ticket, hindi tayo magbibigay. Dito na rin tayo mag ano, mag-outro. Outro ba tawag doon? Dito na tayo mag-outro mga kapiga. Kasi medyo maganda yung ano dito. Meron ako nakita ano dito, eh, medyo maraming mga damo. Ayun oh, sobrang daming mga damo dito sa papuntang Pasong Buaya. Dito tayo, dito tayo. Yan, dito. Yun!
Sampalin kita sa harap ng dalawang libo tatlumput dalawang tao eh.
Dito tayo mga kapiga. Madalas ako dito mga kapiga. Dito nga ako nakakita ng gagamba. Yan, dito na lang tayo. Yan. So ayun, hanggang dito na lang mga kapiga, no. At maraming maraming salamat. At kung natapos mo video na to, eh thank you. At uh, syempre wag mo na rin kalimutan mag subscribe sa aking uh, YouTube channel. At wag mong kalimutan pindutin yung notification bell, no. Para na sa ganun eh meron ka pang uh, masaksihan na mga kagagawan ko mga kapiga. Hanggang dito na lang mga kapiga, no. Ako ng helmet ko ang puta. Ah!